Mangiyak-ngiyak po ang mga anak ng M M D A enforcer na si Saturnino Fabros nang mapanood dito sa T V five ang panghihiya sa kanilang ama. Ipinagtanggol din si Fabros sa mga kasamahan niya sa trabaho. Jun Loyola, ikwento mo.
Sa maliit at masikip na bahay na ito sa Payatas, Quezon City, nakatira ang M M D A enforcer na si Saturnino Fabros. Si Fabros ang nakunan sa video ng programang T three habang minumura at sinasapak ng isang motoristang sinita niya dahil sa paglabag sa batas trapiko. Madilim na ang bahay. Sa isang sulok makikita ang mga graduation picture ng mga anak. Si Fabros ang tumatayong nanay at tatay sa anim na anak na babae. Kaya naman nang mapanood sa T V five ng mga anak ang pananakit at pambabastos kay Fabros, awa ang kanilang naramdaman para sa ama.
Papa, mahal ka namin, sabi nila sa akin. O, tapos niyakap ako. Tapos yun, na, naki, nakita ka namin sa T V, yun, yun ang sinabi nila. O, nandito kami.
Saludo ang mga anak ni Fabros sa ipinakita niyang pagtitimpi.
Isa po siyang bayani po. Kasi po ano, pinakita niya po talaga na <laughs> na kahit ginanon siya, hindi siya lumaban.
Bumilib po ako kasi po pinakita niya po na matatag siya. Hindi.
Halos tatlong dekada nang naninilbihan bilang enforcer si Fabros. Walong libong piso lang ang sweldo niya kada buwan. Matapos mapanood ang video sa News five, agad din kinondena ng mga katrabaho niya ang insidente.
Mabait yan, uh, mapagkakatiwalaan at masipag.
Parang yung boses, Ilocano ko kasi yun eh. Yung tono ng boses, siguro doon na misinterpret no, ano.
Napaiyak na lang si Fabros sa dami ng mga sumusuporta sa kanya.
Sige po, maraming salamat po. Mga sumusuporta sa
Nagpa-fundraising na din ang komedyanteng si Arnel Ignacio para sa pamilya ni Fabros. Pinag-aaralan na ng M M D A ang pagdestino kay Fabros sa ibang lugar, lalo't malapit lang sa kanyang pwesto ang bahay ng sospek at dahil sa kahinahunang ipinakita niya, balak ng M M D A na i-promote siya. Jun Loyola, News five.
Kinumpirma ng Philip Morris ang kumpanyang pinagtatrabahuhan ni Robert Blair Carabuena na hindi ito pumasok sa trabaho ngayong araw. Hindi rin daw ito nag-file ng leave at walang abiso sa sinuman kung bakit siya absent at kung kailan siya papasok. Sa isang statement, sinabi ng Philip Morris na hindi nila babaliwalain ang anumang kalokohan ng kanilang mga empleyado. Patuloy din daw silang magmo-monitor sa investigasyon ng mga otoridad sa kaso. Bago nito, nakausap ng T three ang ama ni Carabuena na si Roberto sa kanilang bahay sa Payatas, Q C. Giit niya si Fabros ang naunang nagmura at pinalo pa nito ang sasakyan nila bago nangyari ang engkwentro.
Yung likod ng kotse.
Ah, okey.
Yung anak ko, binuksan yung pinto.
Yes po.
Bakit? Sabi niya gano'n. Sabi ko, hayaan mo na, wag mo na pakialaman yan, wag mo na pansinin.
Oo.
Tapos nung nasa traffic kami, ginaganon yung, ginaganon yung anak ko nung M M D A, minumura.
Mm, mm.
Sabi ko, yung anak ko nag-flare up. So bumaba.
Yeah.
So they were just an exchange of, uh, you know, yung murahan, taas ng boses, gano'n, blah, blah.
Opo, mm.
Sabi ko, hayaan mo